Alam niyo ba kung bakit biglang nawala si Ivana Alawi sa eksena? Akala mo nagbakasyon lang ang dalaga, pero hindi pala. Na-confine siya sa ospital ng isang linggo. Ano nga ba ang nangyari sa aktres? At gaano kadelikado ang nangyari sa kanya? Mabuting tapusin niyo ang video na ito para malaman niyo ang tunay na nangyari. Sa kanyang bagong vlog, ibinunyag ni Ivana Alawi ang nakakapanlulumong karanasan niya. "Feeling ko nagpaalam pa nga ako sa mama ko, akala ko talaga pangalawang buhay ko na ito," sabi niya. Dahil sa problema sa kanyang ovaries at PCOS, nagkaroon siya ng matinding sakit. Hindi na niya mailarawan ang sobrang sakit na kanyang naranasan. "Parang may tubig pa nga sa tiyan ko," pagbabahagi niya. Ayon rin sa kanya, "Parang may tubig pa nga sa tiyan ko tapos araw-araw lumalaki pa," kwento niya. Hindi lang basta-basta ang sakit na nararanasan niya. "Parang patigas na ng patigas ang tiyan ko, tapos hindi na ako makahinga. Kaunti lang ang lakad ko, parang hihimatayin na ako. Nanlalamig na ang buong katawan ko. Tapos tumitirik daw ang mata ko," dagdag pa niya. Sabi ni Ivana, ang iniisip lang niya ay ang kanyang pamilya. "Hindi ko nga inisip kung paano ang savings ko or ang mga properties ko. Ang iniisip ko lang ay ang pamilya ko," pag-amin niya. Para mawala ang sakit, kinailangan siyang lagyan ng tubo para ma-drain ang sobrang fluid sa kanyang tiyan. 2 litro pala ang nakuha nila. "Nahihirapan na akong huminga dahil pinipisil na ang baga ko," paliwanag niya. Sinabi niya rin sa vlog na halos isang linggo siya hindi naligo. Anya, "Imagine, isang linggo akong hindi naligo. Sa buong buhay ko hindi ko pa nagagawa yan." Pagkukwento niya, halatang naaawa sa sarili. Kahit nakalabas na siya ng ospital, hindi pa rin daw siya 100% okay. Pero nagpapasalamat siya sa lahat ng nag-aalaga at nagdasal para sa kanyang paggaling, lalo na ang kanyang ina na araw-araw siyang binabantayan. Sa kabila nito, makikita naman kung gaano napakabait ni Ivana. Ang kita niya sa kanyang vlog ay idodonate niya sa isang national hospital para tulungan ang mga taong hindi kayang magbayad ng medical bills. "Alam ko na marami ang hindi kayang magpatingin sa ospital o bumili ng gamot. Kaya ginawa ko itong vlog para makatulong tayo kahit kaunti, kahit hindi tayo politiko," sabi niya. Sana ayusin na rin ng mga politiko ang sistema ng healthcare para mas marami ang matulungan, dagdag niya. Ngayon, mga kaalam, mapunta naman tayo ano nga ba itong PCOS at bakit delikado ito para sa mga kababaihan. Kung papanoorin muli ang vlog ni Ivana noong siya ay naospital, makikita na ang kanyang malaking tiyan ay tila parang bola na kung sa unang tingin at iisipin mo na buntis ang aktres. Subalit ito ay naipon na tubig sa tiyan o fluid. Dahil dito, kailangan butasin ang kanyang tiyan upang lumabas ang fluid at mabawasan ang tubig dahil ito ang mas lalong nagbibigay ng sakit.
Ang pagkakaroon ng tubig sa stomach o tiyan ay maaring matawag na ascites. Ano nga ba itong ascites? Ang ascites ay isang kondisyon kung saan naipon ang labis na likido sa tiyan, parang isang water bag na lumalaki sa tiyan ng isang tao. Ano ang dahilan ng pagkakaroon ng ascites? Sinasabing isa sa dahilan ay ang impeksyon o maaring may parte ng katawan na lubhang napinsala kaya nagkakaroon ng ascites. Kapag ang tubig o ascites ay dumami, nagdudulot ito ng pagkaipit sa baga kasi napupuno ang abdominal cavity ng isang tao. At kapag napuno ito, ang sunod na mangyayari ay aangat ang tubig papunta sa baga at kung magkataon ay maari kang mahirapan huminga tulad ng nangyayari kay Ivana. Kadalasan sa komplikasyon ng mga may ascites ay pagkakaroon ng mabigat na timbang dulot nga ng maraming tubig na naiipon sa stomach. Ang labis na likido ay maaaring mag-compress ng mga organs sa tiyan tulad ng atay, bato at tiyan na nagdudulot ng sakit, pagduduwal at kahirapan sa paghinga. Kaya naman, nung mga time na sobrang hirap na nga huminga itong si Ivana, ay dumaan siya sa isang procedure na kung saan bubutasin nga ang kanyang tiyan upang mailabas ang excess fluid sa kanyang stomach. Pero alam niyo ba kaalam na may iba pang paraan bukod sa pagbutas ng tiyan tulad ng pagpilit sa'yo na makaihi para mabawasan ang tubig? Subalit ang mga kagaya na procedure kay Ivana ay masasabing pinakamabilis at epektibong solusyon sa ascites, kaya ito ang kanyang pinili. Normally naman talaga, ang isang normal na tao na walang ascites ay dapat walang excess na tubig na nakapalibot sa bituka at atay. Subalit ang mga taong may ascites ay mayroong napakaraming tubig sa palibot ng mga organ na ito. Sa procedure naman na ginawa kay Ivana, isang maliit na karayom ang ginamit upang butasin ang kanyang tiyan. Pagkatapos ay may maliit na plastic tube na hihigop sa tubig na mula sa loob papalabas. Gamit ang fluid bag ito, ang magiging lalagyan ng mga tubig na maiipon ng ganitong proseso ay mukhang madali lang naman, subalit ito ay sobrang mabusisi. Kailangan kasi na tama ang pagtusok dahil kung magkamali ay baka ikapahamak pa lalo ng pasyente. Sinabi rin sa vlog ng aktres na halos 2 litro na fluid ang narecover mula sa kanyang tiyan. Ibinahagi niya rin na hindi isahan ang ginawang pagtanggal kundi may time interval. Kumbaga parang oras-oras ay tinatanggalan siya ng excess fluid. Ito ay dahil upang hindi bumaba ang kanyang oxygen sa katawan dahil kapag bumaba ito ay tiyak mahihirapan, lalo siyang makahinga at maaring mapahamak ang kanyang buhay.
Ibinahagi rin ni Ivana na nahirapan na rin siyang makadumi at makaihi dahil sa paglaki ng kanyang tiyan. Nagkaroon na rin siya ng mga komplikasyon kaya ng pagsusuka at pagkahilo dulot ng pagbutas sa kanyang tiyan. At after nga ng ilang araw na panggagamot sa aktres, ay tuluyan nang naubos ang mga excess fluid sa kanyang stomach, naging normal na rin ang kanyang tiyan at ang kanyang paghinga. Nakakakain na rin siya at nakadumi tulad ng dati. Tandaan rin na kapag nagkaroon ka ng ganitong sakit ay walang pinagbabawal na pagkain. Siguro iniisip ng iba na baka dahil rin sa kinakain kaya nagiging ganito ang tiyan. Well, hindi iyan totoo. Walang kinalaman ang pagkain sa pagkakaroon ng ascites. Maraming mga netizen ang nagsasabi na ito ay dahil rin sa PCOS. Ang PCOS, Polycystic Ovary Syndrome, ay isang hormonal disorder na karaniwang nakakaapekto sa mga babae. Isa sa mga sintomas nito ay ang pagkakaroon ng cysts sa ovaryo. Hindi direktang naihahalintulad ang PCOS sa ascites. Ang ascites kasi ay ang pagkaipon ng likido sa tiyan, habang ang PCOS ay isang hormonal disorder. Ngunit, maaaring magkaroon ng kaugnayan ang dalawa dahil ang PCOS ay kadalasang nauugnay sa pagtaas ng timbang, na maaari ring maging sanhi ng ascites. Kapag sobra ang timbang, mas malaki ang posibilidad na magkaroon ng fluid buildup sa tiyan. Kaya naman hindi ibig sabihin na magkakaroon ka ng ascites kung may PCOS ka. Karamihan sa mga kababaihan na may PCOS ay hindi nagkakaroon ng ascites. Ano naman ang gamot sa ascites? Well, una na riyan yung procedure nga na ginawa kay Ivana. Idagdag mo pa ang pag-take ng mga gamot tulad ng diuretics. Ito ay isang uri ng mga gamot na tumutulong sa katawan na maalis ang sobrang likido sa pamamagitan ng ihi. Ang paggamot sa sakit na nagdudulot ng ascites, tulad ng cirrhosis ng atay, ay makakatulong na maiwasan ang pag-ulit ng pagkaipon ng likido. Maaaring ito ay may kasamang pag-inom ng mga gamot, pagbabago ng pamumuhay, o paglipat ng atay. Walang magic pill para mawala ang ascites. Ang paggamot ay nakatuon sa pag-aalis ng sanhi ng pagkaipon ng likido sa tiyan at sa pagkontrol ng sintomas. Ang paggamot sa ascites ay nakadepende sa sanhi ng kondisyon. Kung ikaw ay may ascites, mahalaga na makipag-usap sa isang doktor para matukoy ang sanhi at ang tamang paggamot. Mahalaga ring tandaan na ang ascites ay isang seryosong kondisyon na maaring humantong sa iba pang mga komplikasyon. Ang paggamot ay makakatulong na mapagaan ang mga sintomas at maiwasan ang mga komplikasyon. Sana maging inspirasyon ang karanasan ni Ivana sa ating lahat. Alagaan natin ang ating kalusugan at magpasuri agad sa doktor kung may nararamdaman tayong kakaiba. At higit sa lahat, maging mabait tayo sa ating kapwa at tulungan ang mga nangangailangan.
Ano ang aral na mapupulot sa video natin na ito at sa karanasan ni Ivana? Napagtanto natin na hindi dapat natin hintayin na lumala ang sakit bago tayo magpatingin sa doktor. Sa huli, na-realize natin na hindi lang basta-basta ang mga sakit na nararanasan ng mga babae. Kaya dapat tayong mag-ingat at magpasuri sa doktor para maaga nating madetect ang mga posibleng problema sa ating kalusugan.